I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.
Mommy Min, nilabas ang tunay na ugali ni Daniel Padilla.
Diba alam naman natin si DJ, parang nga, di ba sabi nila, Padilla look, Playboy, o ganyan.
Usap-usapan pa din sa social media ang pag-unfollow ni Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla sa social media, kung saan marami ang fans ang nalungkot at hindi nga makapaniwala. Ayon sa kanila ay mukhang maayos naman ang dalawa matapos ang hiwalayan at kung paano nga tratuhin ni Kathryn Bernardo si Daniel Padilla.
Kaya.
Kaya naman umaasa ang fans na magkakabalikan ng dalawa, ngunit malabo na nga itong mangyari. Samantala, matatandaan sa isang interview ni Mommy Min, inamin nito kung ano nga ba ang tunay na ugali ni Daniel Padilla at kung paano niya tratuhin si Kathryn Bernardo sa 11 years nilang pagsasama.
O ano na naman yan? Si Kat, hindi siya showy.
Pag-uusapan nyo pa ng paulit-ulit kung worth it ba to or hindi.
Enjoy watching.
Oo. Kay Kathryn, dati, Tita, what's the best trait about DJ?
Yun.
Bakit pagdating kay DJ, nung una naman parang hindi naman talaga yung oong-oo agad, if I can remember it right, diba? Parang pinagdaanan naman nila yung usual route ng panliligaw din sa mommy.
<laughs> Oo naman.
Oo. Kasi kung akala nyo na parang okay na okay lahat, parang hindi. Parang may atraso pang, parang hindi pa ata niya patawad talaga. Momski, ikaw yung may kasalanan nun eh. Momski, Tita Min.
Guys, para malaman nyo, yung ni Kath and DJ, ang gumawa ng pagtakas noon, ito, yan lalaki na yan.
<laughs> Hindi alam ni Tita Min.
Kaya yun. At saan? Doon sa bahay ni Mamsi.
Diba? <laughs>
O, di ba? Alam mo, kala ko pupunta lang doon eh. Hinatid ko pa si Kathryn noon sa bahay. Tapos pupunta ako sa friend ko.
Momski, lagot ka.
<laughs> Sabi ko, dito lang ako sa kabilang street o ganyan. Nung pala, ang Daniel nandun na at naglagay na ng mga roses doon. O, di ba?
Nagbomba pa siya ng lobo. Siya yung nagbomba ng lobo.
O.
Tapos alam mo, kung meron lang CCTV si Momski sa hagdan na yun, tita, as in, makikita mo yung expression ni Kat kasi pinaakyat namin siya sa second floor.
For watching, guys. Watching.
Tapos, pagdating ni Kat, nandun na si DJ, umakyat siya sa second floor.
Oh,
Tapos sabi ko, Kat, akyat ka muna doon, tingnan mo yung second floor. Tapos nung nasa taas si Kat, saka nag-set up si DJ in like 10 to 15 minutes lang ata doon sa baba. Tapos andun na yung mga petals doon sa hagdan and everything. Tapos sabi na, oh, Kat, baba ka na. Tapos nag-freak out na si Kat, oh my God, oh my God. Mga ganyan na siya. Anong nangyayari? Parang ganun. Ayun na po. Oh guys, private na po yung kwento.
Oh, yan.
<coughs> So, yun nga, what's the best trait about DJ? Nung nakita mo na, okay na, pwede ko nang ipagkatiwala si Kathryn dito. But he earned it eh.
Pero nakita ko naman, di ba alam naman natin si DJ, parang nga, di ba sabi nila, Padilla look,
<laughs>
Hello guys!
playboy, o ganyan. Pero nakita naman natin yung good side niya talaga.
Enjoy watching.
Yeah.
Siyempre, lahat. At saka tama na may sinabi ni DJ, no, na hindi naman pinagdaanan niya lahat. Yun, nanligaw siya, kahit wala siyang kotse, <laughs> wala siyang
Yeah. Totoo! <laughs> Oh my God, naaalala ko pa yung mga panahon na yon.
Yun.
Oo. Yeah.
Ayun, talaga namang nakita naman natin na mabait na tao naman siya. Tsaka sabi nga nila, pag ang lalaki mabait sa magulang, lalo na sa nanay, magiging mabait na husband yan.
Yes. And nakita naman natin how he loves Tita Carla. At talagang even naman before, di ba Tita Carla, Tita Mina nag-start, na yung suporta ni DJ sa mom niya, nung walang-wala pa, is there. Nakita natin yun talaga yung hardships din na pinagdaanan. So he deserves it.
At tsaka lahat ang laki ng naitulong ni DJ sa lahat sa kanila.
Yes.
Priority nga niya yun eh. Bago sa kanya, sa kanila muna, di ba?
Yeah.
Alam natin yan.
Correct.
Siguro pinagpapala.
Thank you for watching, guys.
So, sinunod nila yung mga payo ko sa kanila.
Continue.
Yung mga advices ko,
God bless everyone.
kinonsider nila siguro kaya naging kahit paano successful sila.
What if lang naman, kunyari given the time that Kathryn is ready, handa ka na ba na mag-move on at mag-settle down siya?
Well, lahat naman sa mga anak ko, sabi ko nga, age 25 okay na. Kasi parang pagka <clears throat> while lumalaki yung anak nila, parang barkada nila. Yung ganun ba? Kasi ako 19 ako nagkaasawa. Nagka-baby ako, 19 din ako. So si Tin, para kaming magkapatid lang.
Hello guys!
Then si Ate Kay, kahit na from 4 years ang gap nila ni Tin, pero 20, ilan ako nun?
Enjoy watching.
23? 23 lang din ako noon.
Yes.
Ang sarap kasi ng makakasabay mo sila, mahaba-haba pa yung maibigay mo, yung makasama mo sila.
Yeah.
Kesa naman pagtanda, pagka oldies ka na, tsaka ka magkaka-baby, parang hindi okay.
Oo.
Sa akin okay yung sana 25, sana.
Sikat. Oo. Ilang taon na si Kat ngayon?
Kasi si Catherine 25.
Ah, 25. Nagwawala na po yung mga tao sa baba. <laughs> Nagwawala po sila sa sagot ninyo. Grabe po kayo. Relax lang guys. Hindi po namin sinasabing ikakasal na. <laughs>
Pero hindi, sabi ko nga, iba naman yun kay Catherine. Kasi syempre, iba naman yung, iba yung estado ng, hindi siya yung ano eh, paano mo ba yung sasabihin, Mark?
Hindi siya
Kasi hindi siya nakagraduate.
normal.
Hindi siya nakagraduate ng college.
Oo, yeah. Ng college.
Sabi ko, parang kailangan
Tapusin muna.
yung karera mo, pag-igihan mo dyan.
Oo.
Pwede namang, wag kang magmadali kasi mababalikan namin yung schooling na yan. Tutulungan ko siya.
Yes.
Sasamahan ko pa din siya.
Yes.
Pero ngayon, since nandiyan ka sa
Mm.
statue mo ngayon, sana ay i-maximize mo.
Mm.
It doesn't mean naman na hanggang merong dumadating, hindi ka mag-aasawa.
Oo.
Sabi ko, siguro 2 or 3 years from now,
Yes. God, guys, walang iwanan, guys.
diyan ka na.
<laughs> Oh, mag-abang tayo ulit.
<laughs>
Hindi, totoo naman yun. I mean, until such time that they are ready, diba? Kung ready na sila at wala, alam mo yun, lahat ng plano is okay. Lahat sa pamilya, lahat ng kailangan tapusin, okay na.
Oo.
So then.
Higpit mo kayang nanay, ha? Baka hindi nyo alam. <laughs>
<laughs>
Well, ano lang, kailangan lang kung gusto nyo ako maging nanay, maging mabait din kayo katulad nila Catherine. Yun lang naman yun. Kasi sila Kat, kahit ano sabihin ko dyan, sinusunod nila ako. Kasi alam naman nila, wala, mommy knows best. Alam naman nila yon. Tsaka siguro 1% lang yung mommy na gagawa ng mali para sa anak niya just to, di ba? Di ba gano'n naman yun?
Yes. Totoo.
And also, paano ba? Basta maging mabait ka lang, magiging mabait siguro sa'yo ang magulang mo. Ganun lang yon. Baka gusto mo maging mommy ako, pero ako, hindi man ako namamalo, pero nanlalaki ang mata ko.
<laughs> Oo.
<laughs>
I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I wouldn't be the first time I Throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I be throwing.